Alam mo ba na ang mga panaginip mo ay hindi lang basta kwento habang tulog ka? Minsan, ito ay mga lihim ng isip mo na ayaw mong tanggapin habang gising ka. Kapag nanaginip ka ng ahas, hindi lang yan malas. Madalas may taong tinatago ang totoong intensyon sa'yo. Kapag lumilipad ka, gusto mong makalaya mula sa sitwasyong matagal ka nang nakakulong. Kapag nahuhulog ka, ibig sabihin may parte ng buhay mo na wala ka ng kontrol. Ito yung takot mo na bumitaw, pero ayaw mo ring mahulog muli. At kapag pera ang panaginip mo, hindi lang yan tungkol sa yaman. Ito ay senyales na gusto mong mabalik ang kumpiyansa at halaga mo sa sarili. Sa reverse dark psychology, ang panaginip ay hindi random. Ito ay boses ng isip mo na gusto kang gisingin sa katotohanan. Kung gusto mong malaman pa ang mga dark secret sa likod ng panaginip at isip ng tao, follow mo ako. Dahil dito natin binubuksan ang mundo ng reverse dark psychology.